Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay vermicast. So ito pong vermicast ang isa sa pinakamagandang soil amendment and uh, conditioner para sa ating lupa at sa mga halaman na rin. Nagtataglay ito ng mga uh, nutrients na kailangan ng ating halaman. Una-una na po yung mga macronutrients, yung uh, nitrogen, phosphorus, and uh, potassium. Meron siyang taglay. Although uh, mababang uh, percentage lang. At kaya nga, bagay na bagay siyang gamitin kahit na sa mga maliliit na halaman, sa mga seedlings, sa mga halaman na mumulaklak, at syempre pati na rin sa mga gulay. Saan ba galing itong uh, vermicast na ito? Ito pong vermicast ay ipot. Ano po? Droppings ito ng uh, bulate na kung tawagin ay African Night Crawler. So mayroong mga tao, actually kumpanya na rin, na nag-aalaga uh, ng mga bulate na African Night Crawler at hinaharvest nila yung mga ipot. Ito nga yon, tinatawag nating vermicast at tinatawag din ng iba na black gold in gardening. Itong vermicast ay nihahalo natin sa lahat ng stages ng pagtatanim. Bago ka magtanim, halimbawa, magpapasibol ng buto, pwede mong haluan ng vermicast ang iyong uh, seedling mix. Pwede rin, bago mo pagtaniman ng halaman, haluan mo na yung lupa ng vermicast. Halimbawa, maglilipat ka ng uh, seedling. Doon sa paglilipatan mo na container, pwede mo siyang haluan ng uh, vermicast para makondisyon ang uh, lupa at magkaroon na siya ng mga micronutrients pati beneficial microorganisms. At uh, pwede ring pandagdag sa lupa ng iyong uh, tanim at yun po ide-demo natin. Unang-una, paano ba siya ihalo sa iyong seedling mix? So sa seedling mix, ang ginagamit ko po ay soilless. Ano po, normally walang lupa yan. Ang uh, kombinasyon niyan palagi ay itong coco peat at itong vermicast. So paano ba ang paghahalo nito? Kasi po, uh, sinubukan ko na dati, one hundred percent vermicast ang ginamit ko. Uh, sa karanasan ko, hindi siya naging magandang pasibulan ng buto kasi po ito tumitigas. So nakokompress siya at uh, tumitigas. Mas maganda na ihalo siya dito sa coco peat. Sa paghahalo naman ay simple lang ang ginagawa ko. Halimbawa, two parts ng uh, coco peat. Ayan po, ganyan. Halimbawa, dalawang takal ng coco peat at isang takal ng vermicast. Hinahalo ko yan. Ayan. Pwede niyong gawin maximum one is to one. Okay din po yung one is to one kung marami kayong vermicast. Yan. Hinahalo nang na ganyan. At ito, perfect na itong pasibulan ng mga buto na ating itatanim. Yan. So wala siyang kahalong lupa. Vermicast lang and coco peat.
Pag ihahalo mo naman sa lupa ng iyong uh, nakatanim na halaman, halimbawa ano po, magkakalat ka lang sa ibabaw, mga ang uh, kapal niya mga kalahating pulgada lang po, maximum na yon. Ikalat sa ibabaw, gaya niyan, and then ihalo mo sa lupa. Huwag mo pabayaan na naka-expose siya sa init ng uh, araw. Kailangan natin siyang ihalo sa lupa. Kasi po, pagka siya na-expose sa kainitan ng araw ay uh, mamamatay yung kanyang mga microorganisms. Maganda pa nga kung tatabunan mo siya ng uh, lupa. At yung pagtabo ng lupa naman ay ginagawa ko doon sa aking malalaking halaman na labas na yung uh, ugat. So hindi ko na pwedeng kahigin na kagaya nitong ginawa ko dito. So example po ano. Example itong aking sili na namumunga na. Kahit malaki na ang halaman, kahit namumunga na yan, makakatulong po dyan ang pagbibigay ninyo ng organic matter kagaya ng vermicast. Dahil itong aking tanim na sili na ito ay uh, magulang na, yung mga ugat niya ay nasa ibabaw na rin. Every now and then nga ay tinatabunan ko pa ng lupa yan, pero sa pagdidilig ay uh, sa katagalan lumalabas talaga yung ugat niya. So sa ganitong paraan, magdadagdag tayo ng uh, vermicast, pero hindi ko siya kakahigin. Ganon din po, mga kalahating pulgada lang ang uh, taas, ang kapal, maximum, okay na po yan. And then, kailangan lang dyan, imbis na kahigin ko siya dahil masisira lang yung mga ugat na nasa ibabaw, ay tatabunan ko lang siya ng uh, lupa. And then, pwede mo na siyang diligan. Kung gusto mo na mas makapal ang ibibigay mo, mas marami na vermicast ang ibibigay mo, ay uh, mas maganda po. Pagka ganito magulang ng uh, halaman, malaki na ang mas maraming vermicast, mas maraming organic matter like compost, ay uh, mas maganda sa kanya. Anyway, ito naman pong vermicast ay uh, hindi ito mainit sa halaman, nakagaya ng sariwang ipot ng manok. So malamig po ito at uh, pwedeng i-apply mo na kagad kahit mga seedling pa yan, kahit maliliit pa yung iyong mga tanim. Gaano kadalas naman mag-a-apply ng uh, vermicast sa iyong mga halaman? Well, kung magagawa ninyo ng mga once a month ay uh, okay na rin po yun. Kung uh, nabigyan nyo sa umpisa pa yung inyong uh, uh, potting mix ng uh, vermicast, uh, pwede pong uh, hanggang sa mag-mature ang halaman ay hindi kayo maglagay dahil nakakondisyon na ang lupa niya, may kasama siya mga organic matter.
Isa sa laging itinatanong, pwede bang maglagay ng inorganic fertilizer kagaya ng triple fourteen, ng urea halimbawa, ng ammonium phosphate sa lupa na merong vermicast, o merong compost or merong organic matter halimbawa? Pwedeng pwede po, wala pong problema yon. Actually po, ang, uh, ang uh, ginagawa nga dyan karaniwan ay pinagsasama sila. Yung kasi mga organic matter natin na kagaya ng vermicast, yan po ay pampakondisyon ng uh, lupa. Ano po, nakakatulong din para sa nutrients uptake ng ating mga halaman. At yung mga fertilizer naman natin na ina-apply, yun ang kanilang tumatayong pagkain para yung tanim natin ay uh, maging hitik sa bunga at uh, maging malusog. So, walang problema kahit magkahalo sila. Halimbawa, nagbigay ka ng hindi vermicast, ano po, mga ipot ng manok o ipot ng baka, inihalo mo sa lupa, pwedeng pwede ka pa rin mag-apply ng mga kung tawagin nila ay synthetic or inorganic fertilizer. At normal pong ginagawa yon, hindi po iyon na uh, kakaiba. Ano po? <laughs> So, ang kagandahan kasi ng mga ganitong uh, vermicast, mga organic matter, kagaya ng compost, ay nagiging buwaghag ang lupa, hindi masyadong uh, tumitigas. At the same time, nagkakaroon pa ng mga microorganisms, beneficial microorganisms ang iyong uh, lupa na makakatulong para maging mas malusog ang iyong mga tanim. Saan nga pala makakabili ng uh, vermicast? Ano po? Saan ba makakakuha nito? Uh, marami pong binebenta nito sa Shopee, sa Lazada, ano po, maski sa Facebook, sa mga grupo ng mga gardeners, may mga makikita kang nagbebenta nito. Pero maganda niyan, bumili ka na sa online shop talaga na kung saan makikita mo yung mga review ng mga naunang bumili, kung maganda ba yung kanyang vermicast or uh, hindi. Uh, meron din nagbebenta ng ano yan, per sako, fifty kilograms. Halimbawa, ano po, itong uh, isa, Kahariam Farms na nasa Lipa. Lipa, Batangas. Uh, huli ko nakita, parang nagre-retail din sila sa Lazada. So tingnan nyo lang po, hanapin lang sa Lazada at mamili kayo ng supplier na bibilhan ng inyong vermicast. Alright. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye!